Diyos nagbibigay ng hamon ng problema na kayang lutasin ng tao. Alam mo, ang Diyos hindi nagbibigay ng problema sa tao. Tayo ang gumagawa ng problema natin. Halimbawa, ikaw eh, kain ka ng kain ng matamis, no? Madya-diabetes ka. Eh, sino gumawa ng problema? Ikaw. Marami ka namang makakain, may mapait, may matabang. Oh. Eh, gusto mo puro matamis. Gumawa ang Diyos ng pipino. Maganda yon. May insulin yon. Hindi ka madya-diabetes pag kumakain ka ng pipino. Ampalaya. Pag kumakain ka nun, hindi ka madya-diabetes dahil pampababa ng blood sugar yung ampalaya. Eh, ang gusto mong kainin ay puro ice cream. Eh, pagka nagka-problema ka ngayon sa diabetes, sino may gawa? Ikaw, hindi ang Diyos. Kung susunod tayo sa Diyos, ang gusto ng Diyos, tinuturuan niya tayo ng karunungan. Itong buwan na ito, halimbawa, mauuso yung pakwan, mumura yung pakwan, makakakain kang pakwan. Pag namura yung mangga, makakain kang mangga. Iba-iba ang nauuso. Pag nauso yung kasoy, makakakain ka ng kasoy. O, pag nauso yung duhat, nakakakain ka ng duhat. Mura kasi eh. Eh yun, yung duhat, gamot sa sakit sa bato. Yung kasoy, gamot sa sakit sa bato. Pampatibay ng bato. Yung pakwan, pampalinis ng bato. Pag nauuso yung mga bawat umuuso, ibig sabihin ng Diyos, kaya uso ngayon yan, kumain ka niyan. Pag kumain ka niyan, halimbawa, bago magtaglamig, bago magdisyembre, mauuso ngayon yung uh, mangga, mauuso ngayon yung, dyan sa Pilipinas, mauuso yung maaasim, no? Mga santol, may mga vitamin C kasi yun eh. Ihahanda ka sa lamig para wag kang masipon. Ganun ang Diyos na lagi niyang inihahanda ang tao para humarap sa buhay. Hindi siya ang gumagawa ng problema at hindi siya ang nagbibigay. Tayo ang nagbibigay ng problema sa ating sarili kung minsan.